Tapos ang orasyon,
Lapel ko, lapel. Masaya pag marami. Malungkot lang pag kami, lima na lang na. Sobrang ano na namin.
Talaga? And sobrang saya ng hapon namin, kuya. Sobrang na-feel na nakabond kami with the teens.
Go! Parang aso, guys!
Go, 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 go! Malapit na! Malapit na!
Ay, hindi ko talaga ma-explain kasi masaya talaga, kuya. Parang feel ko close na po kami agad kahit ngayon pa lang.
Mabali, mabali. Ang puso mo.
Nakakataba sa puso. Nabaguhan ako pero gusto ko yung pagbabagong nangyayari. Kasi puro ate at kuya yung nasa paligid. Kaya mga matured talaga sila.
Uy,
Parang matagal na kami magkakaibigan, tapos feel ko para na silang ano, mga kapatid ko po na, you know, siblings I've never had. Mahal na mahal ko po yung mga teen housemates na napamahal ako.